Dahil nga ilang araw na lang at aalis na ako, kaya naman isipan kong impake na yung mga gamit ko. Ako si Bhajie, isang O F W sa Japan pero hindi mayaman. Dalawang twenty kilos nga pala ang luggage namin at isang seven kilos na hand carry. Grabe, hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala nga aalis na pala ako at makakabalik na ulit ako sa bansang pinapangarap ko. Sobrang bilis kasi talaga ng pangyayari. Pero anyway, papasalamat talaga ako. Thank you Lord. Kaso ang problema sa dami ng mga gamit ko, hindi ko alam kung paano pagkakasyahin lahat ng to sa maleta ko kasi paborito ko lahat to. Ang problema, may mga pinamili akong mga pagkain at may mga pasabay din. Kaya walang magagawa kundi maiwan yung iba. Dito ko ilalagay yung mga sapatos at mga damit ko, pati na rin yung mga pantalon ko. Bali tatlong sapatos lang siguro madadala ko kasi hindi nakakasya yung ibang gamit ko kapag dinala ko lahat ng mga to. Kaya yung iba pamimigay ko na lang at yung iba ibebenta ko. Di na talaga kasi kasya kahit ipilit ko pa. Mahirap na, baka pagdating sa check-in magbayad pa ako sa mga sosobra. Bali twenty-five kilos nga pala ang nailagay ko sa maletang to kasi medyo malaki talaga to. At sa isa naman, fifteen kilos na lang ang pwede dahil forty kilos lang ang total luggage ko. At dito ko naman pala inilagay yung mga grocery at mga pasabay nila sa isa kong maleta. Sobrang nahihirapan talaga ako kung paano ko pagkakasyahin lahat ng mga gamit ko. Di ko alam kung alin yung mga iiwan at mga dadalhin ko. Pero bandang huli napagkasya ko naman lahat. Kaya kinabukasan, December twenty ay lumuwas ulit ako para sa orientation o final briefing. Maaga ulit akong lumuwas dahil alauna daw ng hapon ng orientation. At pagbaba ko nga ng Quirino Station ay nilakad ko na lang papunta doon dahil malapit naman na. Pagdating ko nga dito ay may mga aplikante sa labas. Diretso pasok na nga ako at sabay login lang at diretso akyat rin sa second floor. Nadatnan ko na nga pala yung mga kasama ko dito. Kaya shoutout sa inyo Mark, Jason at Leo na kanina pa pala sila naghihintay dito at ako na lang pala ang nahuhuli. May binigay sa akin na papel at agad ko na nga pinirmahan. Ilang minuto lang at dumating na rin si ma'am para i-orient na kami. Pinaliwanag sa amin yung mga dadatnang namin trabaho sa Japan tungkol sa sahod at tungkol naman sa tutuluyan namin na apartment at sa mga makakasama namin, pati na rin sa magiging trabaho namin. Pagkatapos ay pinagawa rin kami ng notaryo. May pinirmahan kami na nagpapatunay na wala kami binayaran na kahit na piso, na kahit na ano. At yun ang kagandahan sa agency na to, na wala ka talagang babayaran sa mga placement fee, processing fee, as in wala talaga. Lumabas kami para ipa-verify at tatakan ng watermark at dry seal at kailangan din may pirma. Pagkatapos ay pinauwi na kami sa kanya-kanya namin mga probinsya at magkikita na lang daw kami sa December twenty-three alas diyes ng umaga. Kaya pagkatapos namin gawin lahat ng pinagagawa sa amin ay umuwi na rin ako. At hanggang dito na lang pala ang aking kwento at salamat sa ilang minuto.
Tapos din. Makakauwi na rin. So ayan mga tol, ano, bali pa uwi na nga ako ngayon. Uh, ito, dala ko na yung mga dokumento ko. Ito. Tapos yung passport ko, bibigay na lang daw ni Ma'am Joy dun sa, sa airport. Dahil ang call time namin is ten A M dapat nandun ako, nandun na kami sa ano, sa N A I A Terminal three sa Bay eight. Doon daw kami magkikita-kita ten A M ang call time. Kaya ngayon, pauwi na ako probinsya at babalik na lang ako sa ano, December twenty-two. Tapos mag-hotel na lang siguro ako ng transient para hindi ako malate. So hanggang dito lang muna siguro mga katol. At kita-kits tayo ulit sa susunod na video. Bye-bye!